Sige.
Taba pala.
Dearest Small Group, salamat at nagkaroon ako ng chance na mapabilang sa inyong grupo.
Mas makinig kayo.
Masaya ako dahil naging miyembro ako ng small group na ito.
Ganda ni Jay. Pag-makeup.
Isang karangalan ang mapabilang at makasama ko kayo. Kayo ang unang instrumento na ginamit ni God upang mapalapit ako sa Kanya.
Ano? Ah.
Kayo ang nagtulak sa akin na mag-touch point every Saturday. At dahil sa isa na akong touch pointers,
Ano ba? Sa malayo. Pointer?
doon
Taga-tuwa?
ko nakilala si Yen Constantino na isang guest noong isang gabi. Siya ang
Ay.
Oh my God.
pangalawang instrumento na ginamit ni God upang magising ako sa katotohanan.
Bakit?
At gayong na-realize ko na ang aking kamalian sa buhay, handa na akong hanapin ang Diyos at talikuran ang kinagisnang buhay na dulot ng kalaban.
May ganda. Mali yan eh. Karate na dapat.
Lalim.
Salamat at hinayaan niyo akong mapabilang sa inyo.
Ang lalim.
Dahil sa inyo, nandito na ako sa puntong inaasam ko ang talikuran ng demonyo at humarap sa Diyos.
Hindi ako makalangoy. Lalim ng
I love you all, guys.
Demonyo?
Ah.
Demonyo?
Thank you, Lord God Almighty. Happy Valentine's Day. Jay.
Eh, I love you.
Thank you, Jay. Thank you, Jay.
Kanino? Sino mo rin? Sabi ko.